Ngayong araw nga ay ipinagluto ko yung mga kaibigan ko. Matagal na kasi silang nagre-request na ipagluto ko naman sila. Mga 13 months na, ganun. Huy, hindi. Ang tagal naman nun. Sabi nga nila sa akin ay sila na daw ang bahalang maghiwa ng mga gulay. Basta ako na daw ang maggisa at magluto. Pero pagpasok ko nga ng kusina, ako ay nagtaka kung ano ba ang lulutuin namin. Sa pagkakaalam ko ay chopsuey. Pero bakit yung mga gulay ay ang lalaki ng hiwa? Bulalo ba ito? Kaya napagalitan ko tuloy yung asawa ko. Huy, hindi mo asawa yan.
Ayan, ayan, ayan. Good. Yung totoo, Kim, ang lulutuin mo ba yung ano? Bulalo? Ang lalaki ng ano. Tapos ito. <laughs> Sinigang. <laughs> Bakit di ba lulutuin?
After ko nga siyang pagalitan, ay iginisa ko muna yung bawang at sibuyas. Kayo ba guys, ano yung una nyong ginigisa? Bawang o sibuyas? Kasi ako, siya yung inuuna ko lagi, ganun. Huy, hindi, bawang muna. After nga mag-brown ng bawang at sibuyas, ay isinunod ko na yung sahog. After nun, ay nilagyan ko ng kaunting paminta. At isinunod ko na rin yung toyo. Natutuwa nga ako kasi meron silang nabiling totoong toyo. Kasi yung mga toyo dito sa Saudi, puro ano eh, parang may halong tubig. At ilang minuto na lang ay maluluto na yung adobo. Huy, hindi adobo yan! Yan nga pala ang napili namin na isahog. Atay at puso ng manok. Ayan, sasakit na naman yung tuhod ko dahil sa uric acid. Huy, hindi. Wala pa ako noon. Kay Kim. Shout out, Kim. Huy, may gamot yon si Kim. Konting halo lang ay nilagay ko na rin yung Magic Sarap. Sabi ko nga, bakit kailangan pa dati ng Magic Sarap? Eh, ang tunay na sarap, sa akin nyo lang malalasap. Huy!
Ang programang ito ay rated SPG.
Ay, may pa ganon. Sorry naman, MTRCB. Naalala ko lang, umaga pa lang ay pinag-uusapan na namin kung ano ba ang lulutuin namin mamaya. Eh, ang sabi ni ano ay gusto daw niya ng chopsuey, kaya chopsuey na lang yung niluto namin. Hoy, bukas, ano naman yung gusto mong kainin? Magsabi ka lang, lulutuin ko. Wow! Naalala ko nga nung nasa Pilipinas pa ako, kapag may handaan sa kapitbahay, ako lagi yung tinatawag. Tatawagin ako, hindi para kumain. Tatawagin ako para magluto. Sa totoo lang, pagluluto din ang isa sa pinakagusto kong gawain. Kasi ako ay mahilig din kumain. Sa Pinas nga ay ganyan ang business namin. Magluto ng mga kakanin at mga ulam-ulam. Naalala ko nga kapag may mga birthday at saka mga event doon sa amin. Sikat na sikat yung nanay ko. Lalo sa bibingkang kanin at saka sa pansit malabon. Hala, ang dami ko na ikwento. Chopsuey lang naman niluto ko. Ang ayoko laang, pag ako ang nagluluto, ay after ko magluto ay hindi na ako makakain. Gawa ng pakiramdam ko ay busog na ako, kakatikim. Sa mga nagluluto dyan, relate. After nga ng carrots at ng sitaw ay inilagay ko na tong sampagita flower. Hoy, hindi sampagita yan! Cauliflower pala. Dapat nga pala ang uunahin nyo pag magluluto kayo ng chopsuey ay yung mga matitigas na gulay. Kasi yun ang matagal maluto. Kala mo naman talaga, magaling. Maikwento ko lang pala ulit, after nga pala ng duty namin, ay doon na kami bumaba sa Bakala. Oh, hindi nyo alam yon. Yung Bakala nga pala, yun ang tawag sa grocery dito sa Saudi. Now you know, mukmapi. Huy, hindi ang bad. Kakachismis ko, nakalimutan ko maglagay ng oyster sauce. Napansin ko lang, kayo ba, napansin nyo din? Huy, napansin nyo? Yung nagluluto. Alam nyo yun, yung kahit pagod, yung mainit sa kusina, yung kahit wala pang hilamos, wala pang ligo. Huy, ano, kuha nyo na? Gets nyo na? Ako lang to, oh. <laughs> So ayun na nga, maituloy ko yung kwento. Doon na kami bumaba sa Bakala. Ang binili lang naman namin ay yung atay at puso ng manok, carrots, repolyo, saka yung sitaw beans. Sitaw beans ba yun? O Baguio beans? Eh paano yun? Nasa Saudi ako, walang Baguio. So Saudi beans yon, ganun. Tapos yung sampaguita flower. Hoy, hindi eh. Cauliflower nga yun. Tapos bawang, sibuyas. Tapos ang nagastos lang namin is almost 30,000. Hoy, hindi eh. 30 riyals lang. Ang mahal naman. So ayun guys, konting oras na lang, maluluto na. Alam niyo yun, na-realize ko lang habang nagluluto ako. Ang hirap pala ng trabaho ng isang may bahay. Hoy, hindi ganun. Ang huli ko palang nilagay na gulay ay yung repolyo. Kasi yung repolyo, yun yung madaling maluto. Ang masarap kasi sa luto sa repolyo, yung medyo malutong. Tinanong ko nga pala sila kung anong luto ng chopsuey ang gusto nila. Kasi sa Pinas, ang alam kong luto sa amin ay yung may gatas. Pero ang niluto ko ngayon ay sa oyster at toyo lang. Masarap naman siya, promise. Parang ako, huy! Hinalo-halo ko nga lang ng kaunti at hinango ko na. At nung naluto na, eto na siya. After ko nga magluto ay pinatikim ko sa mga kapitbahay namin. Binigyan ko nga pala yung buong Jeddah. Hoy, hindi! Yung kapitbahay lang.